Ay, kapatid mo, ayan, nakakatawa kami daw rito. Ayan, ayan, ayan. Busin mo yan, ha?
Mangan. Dito ako tataba. Ampurin mo na ako ah.
Ilaki pre. Ha?
Ampurin mo na lang ako.
Oo, oh, eh, kapatid mo, eh, dami ko inaampon dito, eh. <laughs> Tignan mo, gutom na gutom, Jolas, oh. Pinaglakad ko sa ano, ano sabi siya ng security guard doon? Sa labas.
Sabi niya, eh, wala, <laughs> wala akong palabas dito.
Putang ina mo ka mo, ba't nandito ka sa tabi ng P O A?
Ikot-ikot ka.
Puta, hindi mo alam yung P O E A. Saan sinabi sa security guard? Sa Star Mall.
Dito, ang, ang sabi niya, dito ka daan sa labas, hindi dito sa loob.
Ay, hindi, kasi gusto kaya doon kita pinadama kasi si Lucas, shortcut ka. Pag doon ka sa labas, puta na malayo, mainit.
Mainit.
O, di ba't isa security guard, tinuro sa'yo? Ayan, o, di ba?
Ah.
Gago yung security guard yun, eh. Security guard ng Star Mall yun, eh.
Oh!
Ayan, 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 pag-uli-ulam niya. Matambaka, tsaka lalaki ng galunggong. <laughs> Nagutom sa biyahe, puta.
Sige. Lawan.
Ayan, ayan, ayan.
Ibay ko na kulay blue.
Okay. Ate mo. Ano, check ba? Double check mo yung ano niya, ha? <laughs> Bisa may pick doon sa may agency na yun.
Ano yan, Manbay?
Ha? Ano?
Sabi mo nga yan, Manbay o Manbel?
Manuel.
Ha?
Manuel.
Manuel?
Oh, siya may gawa niya na yun, oh.
Manuel.
Ano to? Manuel ba yun? Manuel ba yun? Ryan? Manuel? Manuel?
Saan po?
Ito, ito, tingnan mo nga.
Address. Address.
Address mo.
San Manuel po, San Manuel.
Oh, San Manuel, oh.
Manuel.
Ah, San Manuel.
Saan mo kasi ilaw?
Alam ko Manbay.
Oh. Diba?
Manuel Isabela.
Ah, San Manuel po.
O, sige, kumain ka na doon, <laughs> Manuel. Sige, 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 kakain na rin kami.